Okay, mga kadugis, good morning. Isang magandang umaga sa ating lahat. Yan. No? At ang papakita ko sa inyo kung paano maglaro itong si Brax. Uy, uy, tumigil. Si Brax ay 1 taon at 10 buwan, mga kadugis. Yan. Kita naman ninyo yung itsura niya. Uy, huwag yan, huwag yan. Kita niyo yung itsura niya, mga kadugis. May kapintasan. Ang kanyang kaliwang tainga, bagsak. At hindi talaga tumayo. Buti tumayo ng konti yung kanang tainga niya. Yan. Okay. Tandaan natin na ang asong si Brax ay matalino. Madaling mapasunod. Brax. Kunin ang bola. Yan. Up. Overspeeding. <laughs> Yan, mga kadugis, nakita naman ninyo kung paano magbalik ng bola si Brax, ano? Napakataas din ang ball drive nito. Silang lahat na magkakapatid, si Brax, at yung mga naging K9 ngayon, mga kadugis, na gamit na ng ating mga kapulisan, ay talaga namang successful sila at nagtatrabaho na sa ating gobyerno. Yan po. Okay, labas. Yan, pasok. Kung kalaro lang ang kailangan mo, ito. Di ba? Ikot. Di ba? O, gamit lang ang bola, mga kadugis. Tandaan natin, sa pagtuturo ng aso, mas maganda na gamitin mo ay bola. Dahil kapag food reward, may kasawaan ang aso sa ating pagsasanay. Na kapag nagbago yung kanyang agresibo, mabagal na siya. Pero pag bola, pag mataas ang ball drive ng aso, mga kadugis, sigurado yan na pagod na, kahit pagod na, pipilitin niyang sumabay, umikot kung saan mo gusto. Talaga, pagbibigyan ka. Pagod ka na, sabi ko nga, yung aso, hindi pa pagod. Yan. Tandaan natin. Harap, upo, kanan. Upo, harap, yan, upo, kaliwa. Yung mga salitang yan, mga kadugis, ay napakahalaga na gamitin natin sa pagsasanay na matutunan ng ating mga alagang aso. Yan. Nasa kaliwa, paharapin mo, sinusundan niya ang bola, labas, pasok, harap, kanan. Napakasimple. Di ba, mga kadugis? Napakasimple lang na masundan ang ating mga ginagawang, mga ginagamit na salita sa pagsasanay ng ating mga alagang aso. Sariling atin po yan. Hindi tayo gumagamit ng salitang banyaga. Kaya tandaan po natin na mas madali po natin mapasunod ang ating alagang aso kapag ang ginamit natin ay kung ano ang salita sa ating bansa. Yan po. Mike, Mike, huwag yan. Huwag yan, bebe. Okay?
Yan, mga kadugis, nakita nyo? Okay, ikot. Sumasabay siya, kaliwa. Yan, ikot. Di ba? Atras. Atras. Kaliwa, ikot. Napakabilis, mga kadugis. Atras. Oh, kaliwa. Yan, harap. Kanan. Kanan. Upo. Dapa. Tayo, harap. Kaliwa. Yan. Napakasimple lang, mga kadugis, susundan yung aking mga command, yung aking mga sinasabi para sumunod yung ating alagang aso. Yan, abante. Yan. Okay. Okay. O, tandaan natin na bawat training, na bawat pagsasanay ng ating alagang aso, ay masusundan nila yung mga salitang ginagamit natin. Yan. Upo. Astig. Astig, astig. Tigil. Yan. Kagat. Tanong. Sir, butit hindi ka nakakagat? Correct. Tama po yan. Hindi po tayo nakakagat ng aso gawa ng nasa tama po yung tinuro natin sa kanila na hindi po yung kamay natin ang dapat kagatin, kundi yung bola. Kagat! Yan po. Tandaan po natin. Yan. Ang pagtuturo po ng aso, kinakailangan po ay huwag mong hihilahin. Pag pinakagat mo, ibig sabihin, ibibigay mo. Kagat! Pag nagpakagat ka, kagat! Hilahin mo ganon, tiyak po habulin niya, makakagat ka. Yun, nagkabiglaan na, aksidente. Sabi mo, nakakagat eh, nakakagat ako eh, nakagat ako ng aso ko. Nag-react ka ngayon. Pero pag sinabi mong kagat, sir, kagat! Walang aksidente na nangyayari. Di ba? Yan po. Oh. Kaya yung mga nagpapatrain po, sana po makita nyo ito kung paano natin hawakan ang bola para sa ating mga alagang aso. At kapag itinurn over ko sa inyo, binalik ko, kinuha nyo ang inyong alaga na tinuturuan, na naturuan, ay sana masundan lang ninyo yung mga salitang ginagamit ko para higit na mas lalo nyo mapasunod ang inyong alaga. Yung mga alaga. Okay? Kaliwa. Yan. Kaliwa. Tigil. Yung salitang tigil, napaka-effective po, napakaganda na matutunan na yung aso. Tigil. Diyan ka lang. Tandaan po natin yung tigil, diyan ka lang. Yan po.
Pag sinabing dyan lang, kinakailangan kalmado at nakaupo kung saan mo ipinaupo at saan mo iniwan. Yan. Tigil. Taba. Tigil. Di ba? Tigil. Napakadali. Tigil. Para ka lang nakikipag-usap, mga bossing, mga sir, mga kadugis. Taba. Tigil. Sa tao. Pag sinabi mo tigil, diyan ka lang. Diyan lang. Dahil naiintindihan niya yung salitang ginagamit natin. Yan. Umpo. Di ba? Tayo. Abante. Yan. Okay. Ang kinakailangan, ang aso po ay sadyang nasa kaliwa kapag naglalakad tayo. Yan. Umpo. Di ba? Napakasimple. Basic. Kumbaga, napaka-basic lang. Napakasimpleng sundan po ang aking ginagawang pagsasanay sa ating mga alaga. Sa mga baguhan po, sana masundan nyo ito dahil napakasimple lang ng ating ginagawa. Tandaan po natin na walang mahirap sa mga pagsasanay na aking ipinapakita sa inyo, napakadali lang. Sa una, gumagamit po ako ng corduroy. Kung lalo na kung ang aso ay hindi marunong sa bundok. Pero pipilitin po natin, napakaswerte ng mga nagsasabing napakaharot ang aso ko, napakaligalig. Ang mga kadalasang naririnig natin, nababasa, napakaligalig, lahat ng kilos, lahat ng galaw, sinusundan, kinakagat. Maski nagmamap, kumakagat. Pag nakasaya, yung pantalon kinakagat, napakaswerte mo, sir. Pag ang aso mo ay ganyan, sabayan mo na lang, turuan mo. Sa mga simpleng pagsasanay tulad ng upo, dapa, kaliwa, kanan, labas, pasok. Pag natutunan, tigil. Pag natutunan ng aso mo yan, tiyak, sigurado, maging magkakalma yan. At dahil pag ginawa mo yan sa kanya sa araw-araw o tatlong beses sa isang araw, kalmado yan. At ang laging iniisip niya ay yung salita na susundin niya na sinasabi mo. Yan. Talon! Yan o. Di ba? Napakadali. Walang mahirap, mga sir. Walang mahirap, mga kabundugis, sa pagtuturo ng aso. Sa mga baguhan po. Ah, sabi. Kung ang sabi mo naman, "Ah, sir, yan naman kasi ang pinapakita mo. Na-train na eh. Magaling na." Correct. Magaling na. Magaling na. Si Burgi, si Brax, at yung kanyang ina, magaling na po. Pero saan nag-umpisa? Sa mga simpleng pagsasanay na katulad ng ating mga tinatanggap na tinuturuan. Ganun pa rin. Nagkaroon lang po tayo ng tamang kaalaman, matuto tayo.
Sa loob po ng 4 maglilimang taon na akong nagkaroon ng Belgian Malinois, ay talaga namang napupusan ko po. Hinanga, katulad nyo rin ako, na humanga sa mga magagaling na aso, humanga sa magagaling na trainer. At ngayon po, naging successful yung ginawa ko. At natuto ako. At hinahangaan nyo. Yan. At talaga naman na napapasunod natin ang aso sa ating ginagawa. Kunin ang bola. Dahan-dahan. Galing. Lapit, harap. Yun. Napakabisa po. Napakaganda. Yung lapit harap. Paano? Paupuin mo. Lapit, harap. Lapit, harap. Kaliwa. Simple. Walang kahirap-hirap. Sumusunod ang aso. Di ba? Walang kahirap-hirap. Napakadaling sumunod sa bawat salitang binibigkas natin. Yun. Harap. Hop. Bitaw. Umupo. Kanan. Upo. Huwag kang matakot. Huwag mong bibigla, huwag mong ilalayo sa bunganga niya. Dahil pag inabot niya yan, sigurado may sugat ka. Upo. Kagat. Hindi po niya kakagat eh. Kagat. Kasi yung bola, nakakover. Kagat. Kagat. Kuha niya. Ganun lang kasimple. Napakadali. Bitaw. Yan. Oh. Ganyan lang po. Okay? Okay? Pasok. Okay. Ay sir, paano patrasin ang aso? Tanong. Ang dami nagtatanong kung paano patrasin ang aso. Ibibigay ko na naman halimbawa si Brax kung paano mapapatras. Diba? Lahat ng kilos mo, bola, ang guide niya, yung hawak mong bola. Nasaan? Nasa sentro. Diba? Dahil nga sa agresibo sa bola, mga kadugis, susunod siya. Kung umaatras ako, atras din. Pagmasdan nyo. Di ba? Yan o. Nakatingala. At pinagmamasdan niya yung bolang hawak ko. Harap. Labas. Pasok. Yan o. Sa bola pa rin nakapokus. O, di ba napakadali? Kaliwa. Napakadali lang. Walang mahirap. Okay.
Kaya mga sir, mga dugi, kadugis, yung mga gustong matuto sa mga simpleng pagsasanay na aking ginagawa sa ating mga alagang aso, subscribe lang po kayo sa aking YouTube channel. At tiyak po, marami po kayong matututunan doon mula sa mga simpleng salita na ginagamit natin para mapasunod ang ating alagang aso, pagpapatalon, at isusunod natin yung mga asong utusan kung paano po magagawa ng aso ang mautusan at kukuha ng isang bagay. Yan po. Muli, po, isang magandang araw po sa ating lahat. Salamat po sa maikling pagsasanay na ipinakita ko at binahagi ko sa inyo. Isang magandang araw po at maraming salamat. God bless po.